Istorya, Tagalog Horror Stories.
Ibinaba ni Conrado ang kamay at matuling lumapit sa pinto. Sumunod naman sa likuran nito si Aliyah at mahigpit na pinigilan si Conrado sa braso. Saan ka naman pupunta, kuya? Tanong ni Aliyah na may halong takot sa boses nito. Nilingon siya ni Conrado at pinalapit sa mesa. Dito ka lang, Aliyah. Titingnan ko lang kung ano yung pumapagaspas sa labas. Wika ni Conrado. Nasisiraan ka na ba, kuya? Isipin mo nga maigi. Nanonood ka ba ng mga horror movies? Lahat ng characters na lumalabas para tingnan ang nangyayari ay namamatay. Wika ni Aliyah. Bakas ang matinding takot at pag-aalala sa boses niya. Nais tumawa ni Conrado sa narinig. Hindi ako lalabas, Aliyah. Sisilip lang ako sa bintana. Wika nito. Muling humakbang palapit sa nakasaradong pintuan si Conrado. Si Aliyah naman ay mahihimatay habang hinihintay itong makalapit sa bintanang nasa harap ng kalan. Napahawak siya sa sariling dibdib. Rinig na rinig niya ang malakas na pagaspas ng tila malaking pakpak na parabang nasa harap lamang iyon ng kubo. Nang makalapit si Conrado, ay unti-unti nitong binuksan ng bahagya ang bintana at sumilip ito sa labas. Makalipas ang ilang minuto, ay muli nitong isinara ang bintana at nawala na rin ang naririnig niyang malakas na pagaspas. Lumapit sa kanya si Conrado, dala ang isang basong tubig. Walang kakaiba sa labas, Aliyah. Wika ni Conrado. Mabilis na nagsalubong ang mga kilay ni Aliyah. Sigurado ka ba, Kuya Conrado? Kasi ang tunog niya ay parang isang malaking pakpak na lumilipad sa labas. Wika ni Aliyah.
Nagsalin ulit ng tubig si Conrado sa hawak nitong baso at dinala pabalik sa loob ng kwarto. Baka nga talagang ibon lang iyon, Aliyah, o baka naman isang paniki. Wika ni Conrado. Kinuha niya ang inabot na baso ni Conrado. Hindi siya kumbinsado sa sinabi ni Conrado. Sigurado siyang hindi ibon o paniki ang narinig nila. Napakalakas na yon para sa isang ibon o isang paniki. Huwag mo nang isipin yun. Inumin mo na yan at matulog ka na, Aliyah. Sinunod na nga niya ang sinabi ni Conrado. Matapos ubusin ang nilalaman ng baso, ay itinabi na iyon ni Conrado. Pinahiga na siya nito muli at pinatulog na. Nanatili namang nakaupo si Conrado at hinintay nitong makatulog siya bago ito muling umidlip. Kinaumagahan ay bumungad kay Aliyah ang nakangiting si Conrado habang may inaayos ito sa isang basket. Kagigising niya lang at kalalabas lamang ng silid. Ano yan, Kuya Conrado? Tanong ni Aliyah at lumapit siya sa lalaki at pinanood ito sa ginagawa nito. Magpipiknik tayo, Aliyah. Wika ni Conrado na nagpatulala sa kanya. Kapag kuway sumilay ang malapad ng ngiti mula sa mga labi niya. Sigurado ka, Kuya? Totoo ba yan? Excited na ako, Kuya Conrado. Kulang na lang ay magtatalon siya sa labis na tuwa. First time niya kasi iyon na magpipiknik sa isang probinsya. Natawa naman si Conrado. Maligo ka na, Aliyah, para makagayak na tayo. Maganda sa ilog lalo na sa umaga. Wika ni Conrado. Mas lumapad ang ngiti ni Aliyah sa binanggit nito at sa ilog sila magpipiknik. Mabilis siyang bumalik sa silid upang kunin ang mga panligo at tuwalya. Nakangiti naman na sinundan ng tingin ni Conrado si Aliyah. Alam niyang grabe ang pinagdaanan ng dalaga kaya gusto niyang pasayahin muna ito. 19 na taong gulang pa lamang ito at sigurado siyang malaking impact dito ang nangyari at nasaksihan noong gabing pasukin sila ng tatlong lalaki.
Inayos na niya ang pagkain binili niya kahapon sa bayan. Mga mamon, chichirya at kung ano-ano pa. Hindi kumakain ng ganoon ang dalaga dahil nagda-diet ito. Pero naalala niya na sa tuwing makakakain ito ng mga paminsan-minsan ng mga ganoong pagkain ay natutuwa ito ng sobra. Pagkatapos maligo ng babae, ay sandali lamang itong nagbihis. Sinuot nito ang malaking black shirt na binili niya kahapon, saka ang maong short na hanggang tuhod ang haba. Dinala niya si Aliyah sa pinakadulong bahagi ng baryo. Pumasok sila ng gubat at naglakad ng halos 10 minuto. Bahagya pang natakot ang babae dahil medyo liblib na sa parteng iyon. Nag-iingat din naman si Conrado dahil sa mga nababalitaan niya na kahit papaano ay may dala siyang patalim sa bulsa. Nang maabot nila ang ilog na tinutukoy niya, nawala ang takot na nararamdaman ni Aliyah. Napalitan iyon ng pagkamangha. Kaunti lamang ang puno sa parteng iyon ng gubat, kaya maaliwalas ang paligid. Malinaw at malinis din ang ilog kaya mas natuwa pa si Aliyah. Nagustuhan mo ba, Aliyah? Nakangiti niyang tanong habang nilalatag ang picnic blanket sa gilid ng ilog. Ilang beses na tumango si Aliyah saka lumapit sa kanya at tumulong sa ginagawa nito. Paano mo nalaman, Kuya Conrado, na may ganito rito? Tanong ni Aliyah. Sandali siyang tumigil sa ginagawa bago nilinga ang mga mata sa paligid. Noong bata pa ako, nagbabakasyon kami rito kaya nakapalibot-libot ako sa buong Baryo Crisostomo. Isa ito sa mga napuntahan ko dati, Aliyah. Ngumiti si Aliyah at muling inilibot ang tingin sa paligid. Pwede kaya akong maligo, kuya? Tanong ni Aliyah. Ngumiti siya sa dalaga habang ito naman ay nakatuon ng tingin sa ilog. Pinasadahan niya ito ng tingin mula ulo hanggang paa. Sa susunod na lang, Aliyah, wika ni Conrado. Nakuha niya ang atensyon nito dahil sa sinabi. Pero kuya, gusto ko mag-swimming, sabi ni Aliyah na nakanguso nitong wika. Ngumiti siya rito bago inilabas ang mamon at ilang chichirya sa basket.
Wala kang pampalit, Aliyah, mamaya na yan, baka magkasakit ka pa. Wika ni Conrado na may halong pag-alala. Siya ang kasama nito, kaya kung ano man ang mangyari sa babae, sagot niya ito. At isa pa, hindi rin naman talaga niya hahayaan na magkasakit ito kahit hindi pa niya sagot si Aliyah, dahil paniguradong mag-aalala pa rin siya ng sobra. Pero kuya, gusto ko talagang maligo sa ilog. Bakas ang lungkot sa mga mata ni Aliyah habang nakatingin sa ilog. Nakita iyon ni Conrado. Babalik naman tayo rito sa susunod, Aliyah. Sasamahan pa kitang maligo. Basta huwag lang ngayon ha. Wika ni Conrado. Muli siyang nilingon ng babae nang may malaking ngiti sa mga labi. Totoo ba yan, Kuya Conrado? Tanong ni Aliyah. Ngumiti na lamang siya saka tumango dahil ewan niya ba kung bakit nasisiyahan siya sa tuwing nakikitang masaya ang dalaga. Habang nakaupo sa banig, tahimik na pinanonood ni Conrado si Aliyah habang masaya itong naglalaro sa ilog. Nakangiti namang dinama ni Aliyah ang malamig na tubig sa kanyang kamay. Masaya itong nagpalakad-lakad sa ilog at pilit na naghahanap ng isda. Nang makaramdam ng pagod ay natatawa itong bumalik sa tabi ni Conrado. Kumuha si Conrado ng isang inumin at binuksan ito para sa dalaga. Ibinigay niya rin ito ang mga mamon na may iba't ibang flavor. Siya naman ang kumain ng chichirya. Tahimik nilang pinagmasdan ang pag-agos ng tubig sa ilog. Mabuti na lamang dahil hindi masyadong mainit nung araw na iyon. Hindi masakit sa balat ang sinag ng araw at masarap pa ang simoy ng hangin. Hindi masakit sa balat ang sinag ng araw at masarap pa ang simoy ng hangin. Sa susunod na punta natin dito, bibili ako ng malaking isda at mag-iihaw tayo, Aliyah. Wika ni Conrado. Nagliwanag ang mukha ni Aliyah. Dito ulit, Kuya Conrado. Excited na ako, kuya. Tugon ni Aliyah. Ngumiti siya sa babae at tumango. Madali lang magluto ng isda dito, Aliyah. Marami namang bato oh. Nakikita mo naman sa paligid. Sabi ni Conrado.
Nilingon ng babae ang paligid at napangiti. Nakaupo si Aliyah sa kaliwang banda ng blanket at nakapagitan sa kanila ang mga pagkain at inumin. Kaya naman, nagtataka siya nang biglang ilipat ng dalaga ng pwesto ang mga pagkain nila. Umurong ito sa tabi niya at umunan sa kanyang balikat. Sana kuya, ganito na lang tayo palagi, wika ni Aliyah. Napalunok siya ng ilang beses nang marinig ang lungkot sa boses nito. Paniguradong namimiss na naman nito ang kanyang ama. Hinawakan niya ang kamay ni Aliyah at pinisil iyon. Pinigilan niya ang sarili sa pwedeng sabihin. Pero may iilang kataga pa rin ang tumakas mula sa bibig niya. Gusto mo bang dumito na lang tayo? Tanong ni Conrado kay Aliyah. Katahimikan ang namagitan sa kanila matapos niyang itanong iyon. Hindi niya rin alam kung bakit nagawa pa niyang itanong iyon sa babae. Nasisiraan na siya ng ulo kung iniisip niyang handa nitong iwan ang marangyang buhay nito sa Maynila, kapalit ang buhay sa probinsya kasama siya. Umihip ang malakas na hangin. Hindi nagawang sagutin ng dalaga ang kanyang tanong. Maya-maya ay naramdaman niya ang pag-angat ng ulo nito. Nilingon siya ni Aliyah at nakitang nakatingin ito sa malayo. Nang sundan niya ang bagay na tinitingnan ng babae ay natigilan siya sa nakita. Sa ilalim ng punong mangga hindi kalayuan sa ilog, naroon at nakatayo ang isang babaeng nakasuot ng itim na palda. Nakasaklob din sa ulo nito ang puting belo. Maria? Wala sa sariling nasambit niya ang pangalan nito. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nang makitang papatawid ng ilog ang babae, ay mabilis siyang tumayo. Iniwan si Aliyah at humakbang palapit sa dalaga. Tumigil sa paglalakad si Maria. Nang malapitan niya ito, ay nilahad niya ang kamay niya upang maalalayan ito sa pagtawid sa ilog. Nakangiti nitong tinanggap ang kamay ni Conrado. Tumayo si Aliyah habang nakatitig sa dalawa.
Sumimangot siya sa nakita kung paano titigan ni Conrado sa muka si Maria. Mabilis niyang pinag-cross ang dalawang braso sa tapat ng kanyang dibdib. Sino siya? Malumanay na tanong ng babae matapos siya nitong tapunan ng tingin at titigan mula ulo hanggang paa. Hindi siya nagkamali. Ito nga si Maria, ang Maria ng Kuya Conrado niya. Nilingon siya ni Conrado. Nang matuon sa kanya ang mga mata nito ay tila natauhan ang lalaki. Binitawan nito ang kamay ni Maria at bahagyang lumapit sa kanya. Maria, si Aliyah nga pala, kapatid ko. Wika ni Conrado. Muli siyang sinilayan ni Conrado. May ilang minuto siya nitong tinitigan bago binawian ng tingin. Napalunok siya sa narinig. May kaunting kirot siyang naramdaman sa kanyang puso sa huling parte ng sinabi nito. Hindi niya alam kung bakit. Dapat nga ay matuwa si Aliyah dahil itinuturing na siya nitong kapatid. Pero hindi siya natutuwang ipinakilala siyang kapatid ng lalaki sa ibang babae. Nakatingin si Conrado sa dalaga, kaya siya man ay binalingan din ito ng mga mata. Sandali siyang sinulyapan ng babaeng si Maria, ngunit hindi man lang ito nag-abalang ngumiti sa kanya. Conrado. Nakaramdam ng bahagyang inis si Aliyah nang malambing na tinawag ng babae ang binata. Lumapit ito sa lalaki at humawak sa dibdib nito. Conrado, samahan mo naman ako. May kailangan akong puntahan. Wika ni Maria. Alanganing lumingon si Conrado sa kanya. Tila humihingi ito ng pahintulot kung maaari nitong samahan si Maria. Nakagat naman niya ang ibabang labi. Hindi ko alam ang daan palabas dito, Kuya Conrado. Wika ni Aliyah. Pinararating niya rito na hindi siya payag na samahan ni Conrado ang babaeng si Maria. At sino siya? Hilo? Hahayaan niya magsama ang dalawa habang siya ay uuwi ng mag-isa. Napakurap namang nagbawi ng tingin si Conrado. Pasensya ka na, Maria. Ihahatid ko muna si Aliyah. Ayos lang ba? Mababa ang boses nitong tanong kay Maria.
Matamis na ngumiti si Maria at tumango. Nakasimangot siya habang pinanunood ang dalawa. Kapag siya ang kausap ng lalaki, magaspang itong magsalita. Pero kapag ibang babae, mahinhin at akala mo'y virgin. Nang tuluyang maghiwalay ang mga ito, ay agad siyang tumulong sa pagliligpit ng mga gamit nila. Nang matapos ay sumunod siya sa likuran ni Conrado. Ngunit bago tuluyang makaalis, lumingon pa ang lalaki sa babae. Hihintayin kita, Conrado, nakangiting sabi ni Maria. Nakita niyang ngumiti si Conrado at pagkatapos ay tuluyan na itong humakbang palayo. Habang naglalakad pabalik sa kubo, ay wala silang imik pareho. Gusto niya itong kausapin at tanungin kung ano nito ang babae at bakit ganoon na lamang ang reaksyon nito habang kausap ang dalaga. Pero wala siyang lakas ng loob. Nauuna sa paglalakad ang binata habang siya ay nakasunod sa likuran nito. Pinagmasdan niya ang likod ng lalaki habang nagtatalo ang isip kung kakausapin ba ito o hindi. Makalipas ang ilang sandali, humugot siya ng malalim na hangin. Nag-ipon siya ng lakas ng loob upang kausapin ang binata. Nang akmang ibubuka na niya ang kanyang bibig ay bigla itong lumingon sa kanya. Narito na tayo, Aliyah. Pasensya na, kailangan ko rin umalis. Babalik agad ako, Aliyah. Inabot nito sa kanya ang hawak na basket at agad na umalis si Conrado. Wala siyang nagawa kundi tanggapin ang basket. Naiwan siyang mag-isa sa tapat ng bahay ni Gado. Lumingon siya at pilit na hinabol ng tingin si Conrado. Naabutan niya itong malayo na sa kanya at nagmamadaling bumalik kay Maria. Kinagat ni Aliyah ang ibabang labi niya. Hindi niya maipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Ang malinaw lang sa kanya ay inis na inis siya sa babaeng si Maria. Kung hindi dahil dito ay hindi siya iiwan ni Conrado. Mas pinili pang umalis ni Conrado upang puntahan si Maria. Nagbuga siya ng hangin at papasok na sana sa bakuran ng bahay ni Gado nang bigla siyang matigilan sa nakita. Sa hindi kalayuan sa kanya ay nakita niya ang kapatid ni Nadia na si Romana.
Kasama nito ang isa sa mga lalaking nakilala ni Conrado sa labas ng tindahan ni Nadia noong nagdaang mga gabi. Sa pagkakatanda niya ay Soliman ang pangalan nito. Medyo malaki ang pangangatawan at kasintangkad ng Kuya Conrado niya. Tila nagtatalo ang dalawa dahil hindi maganda ang timpla ng mukha ng babae. Tuluyang iniwan ni Romana si Soliman at naglakad patungo sa tindahan ng mga ito. Nang makita siyang nakatingin, ay mabilis na sumama ang tingin nito sa kanya. Titingin-tingin mo, wika ni Romana at umirap na untag sa babae. Hindi na lang niya ito pinansin at tumuloy na sa loob ng bakuran. Samantala, hawak ni Maria ang kamay ni Conrado habang nakatayo sila sa tabi ng ilog. Alanganing binawi iyon ng lalaki at napahawak sa batok. Nasa malapit ba rito ang bahay mo, Maria? Ngumiti ang babae sa kanyang tanong at tumango. Nilingon nito ang ilog at itinuro ang malaking puno ng mangga malapit doon. Malapit sa punong iyon, naroon ang bahay ko, wika ni Maria. Tumango si Conrado. Hindi ba delikado doon? Masyado na itong malayo sa mga kabahayan. Tinalikuran siya ng babae at humakbang ng ilang beses palayo. Nag-aalala ka ba, Conrado? Tanong ni Maria. Nagbuga ng malalim na hangin si Conrado. Wala nang punto para magsinungaling pa siya. Oo, Maria, nag-aalala ko eh, wika ni Conrado. Bakit hindi mo na lang ako samahan sa bahay, Conrado? Mapanuksong tanong ni Maria. Napalunok naman ang lalaki. Biglang sumagi sa isip niya ang mukha ni Aliyah kanina. Alam niyang nasaktan ito sa ginawa niyang pangiiwan dito. Pero hindi pwedeng hindi niya balikan si Maria. Lalo pat babae ito at nag-iisa lamang sa gitna ng gubat. Ayaw mo ba, Conrado? Tila nangaakit pang dagdag ni Maria. Isang lunok ang kanyang ginawa. Hindi niya alam kung ano ang isasagot. Oo nga't nag-aalala siya para dito pero hindi naman niya pwedeng gawin ang sinasabi nito. Maya-maya ay mahinang tumawa ang babae at muli siya nitong nilingon at nginitian. Conrado, nagbibiro lamang ako. Nakahinga siya ng maluwag dahil doon.
Bakit hindi ka maghanap ng matitirhan malapit sa kabahayan, Maria? Hindi yung nag-iisa ka rito. Masyado nang delikado ang panahon ngayon, Maria. Wika ni Conrado. Matulin na humakbang papalapit sa kanya si Maria. Nang makalapit ito ay humawak sa tapat ng dibdib niya saka idinantay ang ulo roon. Umihip ang malakas na hangin. Malamig ang paligid, pero pinagpapawisan siya ng malapot dahil sa init na nararamdaman mula sa katawan ng babae. Kung maaari lang sana, ngunit hindi pwede, Conrado. Tugon ni Maria. Nagtaka si Conrado sa sinabi nito. Hinawakan niya ito sa magkabilang balikat at iniharap sa kanya ng maayos. Bakit hindi pwede, Maria? Tanong ni Conrado. Banayad ang ngiting ibinigay sa kanya ni Maria. Hindi ko maiiwan ang munti kong bahay, Conrado. Iyon na lamang ang tanging alaala sa akin ng aking pinakamamahal na ina. Sagot ni Maria. Napalunok si Conrado nang marinig ang dahilan ni Maria. Bigla niyang naalala ang mga magulang niya at nakaramdam ng bahagyang kalungkutan. Itinaas ng dalaga ang isa nitong kamay at marahang hinaplos ang kanyang pisngi. Hindi ko inaasahan na magkikita pa tayong muli. Napakasaya ko, Conrado. Ngumiti ng ubod tamis si Maria. Tila nawala naman siya sa katinuan. Sa bawat haplos ni Maria sa pisngi niya ay tila tinatangay nito ang kanyang katinuan. Dahan-dahang tumingkayad ang babae at bago pa man siya makagalaw ay lumapat na ang mga labi nito sa mga labi ni Conrado.